Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Hello TCS fam, kung mapapansin nyo, medyo natagalan ang pag-upload ko. Yan ay dahil sa ako ay nasa bakasyon. Ang pagbabago ng klima sa lugar na pinuntahan ko ay naging dahilan kung bakit ako ay nagkaroon ng sore throat na naging dahilan kung bakit iba ang boses ko ngayon. Sa kagustuhan ko na may mapanood pa rin kayo ay nag-record ako ng video na ito. Hopefully in the next few days, maka-fully recover na ako. Noong November 10, 2019, ang CCTV footage na ito ay nakuha sa labas ng airport ng Australia. Ang isang babae at lalaki na ito ay tila nag-aaway. Mahigit isang linggo pagkatapos ng insidenteng yon, isa sa dalawang Filipinong ito ang mamamatay sa saksak. Ito ang kwento at kaso nina Jenny Niguidula at Ronnie Apostol. Si Ronnie ay ipinanganak noong 1966 sa Pilipinas. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanya bukod sa siya ay naninirahan sa Australia. Naiulat din na siya ay nagtatrabaho sa kumpanyang Kaleidoscope International na isang market research firm. Ang nasabing firm ay pagmamayari ng kanyang long-term girlfriend na si Jenny. Ang kanilang mga trabaho ang naging dahilan kung bakit sila ay malimit mamalagi at bumiyahe sa labas ng Pilipinas tulad ng New York at Sydney. Bukod sa kanilang mga business trips, malimit din silang magbakasyon sa Paris, Santorini at naiulat din na ang dalawa ay na-enjoy ang skydiving sa Dubai. Kung ikaw ang makakakita ng kanilang mga litrato o makakarinig ng kanilang tagumpay na tinatamasa sa kanilang mga karera, ay maaari mong sabihin na perfect sila para sa isa't isa. Pero magugulat ang mga tao dahil noong alas 5 ng hapon ng November 17, 2019, rumisponde ang mga otoridad sa tawag mula sa bahay ng dalawa sa Alto Street sa South Wentworthville dahil nakatanggap ang emergency services ng ulat na nakita na lamang na hindi na humihinga si Ronnie sa kusina.
Nang makita nila ang katawan nito, inakala nila na ang nangyari ay isang aksidente lamang. Pero nang binaligtad nila ang katawan nito, ay agad nilang itinaas sa homicide dahil isang kutsilyo ang nakatarak sa dibdib nito. Hindi na siya nagawang maisugod pa sa ospital dahil sa lala ng kanyang tama ay idineklara siyang dead at the scene. Agad nilang itinuring na crime scene ang loob ng bahay. Ang forensic team ay masusing inimbestigahan ang bawat sulok nito at natagpuan nila ang kutsilyo na ginamit. Katulad ng normal na protocol ng mga otoridad, dinala din nila si Jenny sa police station para questionin. Ito ang video clip ng interview ni Jenny sa police station. Inamin niya na siya ang unang nakakita sa katawan ni Ronnie dahil kasama niya ito sa bahay. Pero sinabi niya na ang sugat nito ay hindi saksak dahil yun ay sanhi ng katangahan ng kanyang nobyo. Ang salitang stupidity ang mismong salita na sinabi niya sa mga otoridad dahil di umano'y bago ito nawala ng malay ay nasa kalagitnaan si Ronnie ng pagkakabit ng electric fan. Aksidente di umanong nahulog ang electric fan at ang mabigat na bagay ay tumama sa ulo nito na naging dahilan kung bakit ito nawala ng malay. Napakamot na lamang ng ulo ang mga imbestigador sa kanyang mga sinabi. Pero dahil sa wala silang sapat na ebidensya para i-detain ito, pansamantala nilang pinalaya si Jenny habang patuloy ang kanilang investigasyon. Kinabukasan, ang mga otoridad ay bumuo ng grupo na tinatawag na Strike Force Rove para sa agarang ikalulutas ng kaso. Sa kanilang press release ay sinabi nila na hinihintay pa nila ang official report ng coroner at humingi din sila ng tulong sa publiko para sa mga taong makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa nangyari. Pagkatapos ng ilang linggo na tila walang nangyayari sa kaso, ang mga imbestigador ay sumugod sa bahay na matatagpuan sa Rod Road, Leumeah. Sila ay binigyan ng search warrant ng judge dahil pagkatapos ng tahimik, metikuloso at matyaga nilang pagtatanong sa maaaring pagkakakilanlan ng sospek, ay natuklasan nila na maaaring may kinalaman ang long-term girlfriend nito na si Jenny. Bukod sa paghalughog sa bahay nito ay dinala ulit siya ng mga otoridad sa Campbelltown Police Station para ma-interview sa pangalawang pagkakataon. Doon ay itinanggi niya ulit na siya ay may kinalaman sa nangyari kay Ronnie. Sinabi niya sa mga imbestigador na kahit siya ay may problema sa kanyang mental health, ay hindi niya magagawang patayin ang nag-iisang lalaki na minahal niya. Pero kahit anong palusot ni Jenny, ay sinampahan siya ng kasong murder ng mga otoridad dahil buo ang loob nila na may sapat silang ebidensya para mapatunayan na si Jenny lamang ang tanging tao na may motibo para patayin si Ronnie.
Kinabukasan, ang judge na humawak sa bail hearing ay hindi pinayagan ang kampo nito na makapagpiyansa dahil sa paniniwala nito na unstable ang pag-iisip ni Jenny at maaari itong maging malaking banta sa kaligtasan ng publiko. Sa kanyang arraignment na nangyari noong July 1, 2021, nagplead ng not guilty si Jenny at itinanggi niya ang paratang ng mga otoridad. Bukod sa not guilty plea sa kasong murder, nagplead din siya ng not guilty sa kasong pananakit sa biktima. Nang magsimula ang paglilitis, hindi lamang nalaman ng publiko ang talagang nangyari noong November 17, 2019, kundi pati na rin ang komplikado at masalimuot na relasyon nina Jenny at Ronnie. Sa loob ng korte ay sinabi ng kanyang kampo na kahit may problema ang dalawa sa kanilang relasyon, katulad ng ibang mga tao ay hindi yun nagpapatunay na may kinalaman si Jenny sa nangyari kay Ronnie. Nang humarap siya sa mga jury ay nagbago na naman ang salaysay nito at ibinahagi niya na noong nagising siya ng umaga ng November 17, 2019, ay nakita niya ang biktima sa kusina at si Ronnie ay di umanong nagbibiro sa kanya na sasaksakan nito ang kanyang sarili. Sa kalagitnaan ng pagbibiro nito ay bigla na lamang nitong tinutuo ang lahat at sinaksak nito ng kutsilyo ang sarili sa dibdib. Agad di umanong bumagsak ang katawan ni Ronnie sa sahig at bago pa siya makapag-react ay hindi na ito tumutugon sa kanya. Sa cross-examination ay paulit-ulit niyang itinanggi na siya ang sumaksak kay Ronnie. Nang pagkakataon na ng Crown Prosecutor para magsalita, sinabi nila na si Jenny lamang ang may motibo para idispatcha ang kanyang nobyo. Ang unang anggulo na kanilang sinabi kung bakit nito pinatay si Ronnie ay dahil sa ito ay broken-hearted. Ito ang kopya ng CCTV footage ng dalawa sa labas ng Sydney International Airport noong November 10, 2019. Ito si Jenny at makikita na siya ay galit na galit at sinisigawan si Ronnie. May punto pa na hinampas nito sa ulo ang kanyang nobyo at hindi mo masyado makikita sa quality ng camera pero nahagip sa video ang pagtapon nito sa cellphone ni Ronnie. Sinabi ng prosecutor na bago nakunan ang pag-aaway ng dalawa ay masaya mga itong dumating sa Sydney. Pero sa kalagitnaan ng paglabas nila ng airport ay natuklasan ni Jenny na si Ronnie ay may ibang kinalolokohang babae. Mas nasaktan pa ito sa kanyang nalaman dahil ang relasyon ng dalawa ay hindi bago. Inamin sa kanya ni Ronnie na karelasyon nito ang isang nurse na nakabase sa Pilipinas na nagngangalang Viva.
Kung ikaw ay magbabasa sa iba't ibang mga reports sa internet, makikita mo na may conflict sa tagal ng relasyon ni Ronnie at Viva. May ibang ulat na nagsasabi na magkarelasyon na ang dalawa ng 8 taon. Meron namang nagsasabi na sila ay magkarelasyon na ng 9 na taon na. Anuman ang saktong taon o haba ng kanilang relasyon, ang malinaw ay hindi lamang si Jenny ang babae sa buhay ni Ronnie. Ang mga revelasyon ay talagang ikinagulat ni Jenny, kaya ito ay nagkulong sa banyo ng airport ng ilang oras. Ayon sa ulat ay umiiyak ito at sa kanilang pag-uusap sa cellphone ay nagbanta ito kay Ronnie na hindi siya lalabas sa banyo hanggat hindi nito hinihiwalayan si Viva. Base sa kapatid ni Jenny ay nakausap niya ang kanyang kapatid habang ito ay emosyonal at umiiyak sa banyo. Ibinahagi niya na para kay Jenny ay ginamit lamang siya ni Ronnie na parang isang ATM para lamang masuportahan nito ang kanyang babae sa Pilipinas. Kahit naging mahirap ang usapan ng dalawa, ay sinabi niya na nagkaayos din ang mga ito at magkasamang umuwi sa kanilang bahay sa Alto Street. Pero kung nagulat ang lahat sa revelasyon na nambabae pala si Ronnie, ay nagulat ulit ang jury dahil nalaman nila na hindi lamang pala si Jenny at Viva ang mga babae sa buhay ni Ronnie. Lumalabas na si Ronnie ay may asawang tao at ito ay kinasal na pala noong 2011 pa. Ang napangasawa nito ay si Geraldine na nakatira sa Estados Unidos. Ibinahagi ng prosecutor sa mga jurors na sa kanilang pag-background check ay natuklasan nila na ang lihim na relasyon ni Ronnie at Jenny ay nagsimula noong 2013. Yun ang parehong panahon kung saan madalas na magkasamang lumabas ng Pilipinas ang dalawa dahil sa kanilang trabaho. Sa korte ay nagpatotoo ang isang witness na kahit alam at natuklasan ni Geraldine ang pakikiapid ng kanyang asawa ay hindi agad ito nag-file ng divorce. Pero hindi doon nagtapos ang revelasyon sa masalimuot na relasyon ni Ronnie dahil nabunyag din sa trial na maging si Jenny ay ikinasal na din pala. Nalaman din ng jury na ang asawa nito na si Jonathan Olivares ay bayaw pa ni Ronnie. Sinabi ng prosecutor na kahit lihim ang relasyon ng dalawa ay nagtangka ang mga itong magkaanak at dumaan sa napakaraming IVF pero ilang beses din silang nabigo hanggang noong 2018. Si Jenny ay matagumpay na nabuntis pero ang kanilang kasiyahan ay agad namang naputol dahil noong December noong parehong taon na yon ay nalaglag ang sanggol.
Sinabi ng prosecutor na noong umaga na nalaman ni Jenny na nalaglag ang sanggol, ay sinisi nito si Ronnie dahil sa di umano'y mga stress na ibinibigay nito sa kanya. Simula noon ay lalong naging magulo ang relasyon ng dalawa at sa isang punto ay tinanong ni Jenny si Ronnie na paano nito nasasabi sa kanya na mahal siya nito kung ang lahat ng ginagawa niya ang dahilan kung bakit siya nagdurusa. Bago nagtapos ang taong 2018, si Jenny ay na-diagnose na merong median nerve palsy na naging dahilan kung bakit nahirapan siyang igalaw ang kanyang kaliwang kamay. Ang pagkawala ng sanggol at sabayan mo pa ng hindi pagpa-file ng divorce ni Ronnie sa kanyang asawa ay lalong nakadagdag sa stress ni Jenny. Ang asawa ni Ronnie na si Geraldine ay tumayo din sa witness stand para sabihin na isang linggo pagkatapos ang pag-aaway ni Jenny sa airport ay nahimasmasan si Ronnie at kinontak siya nito dahil plano na nitong makipag-ayos at bumalik sa kanilang pamilya. Pero sinabi niya sa loob ng korte na hindi na mabubuo ang kanilang pamilya at ang kanilang mga anak ay lalaking walang ama dahil sa makasariling si Jenny. Nilabas ng prosekusyon ang resulta ng investigasyon ng forensic team sa buong bahay at wala silang ibang nakitang DNA bukod kina Ronnie at Jenny. Kinumbinsi nila ang jury na ang absence ng ibang DNA ang magpapatunay na si Jenny lamang ang tanging tao na maaaring sumaksak kay Ronnie. Ginawa din ng prosecutor ang lahat para kumbinsihin ang jury na imposibleng magpakamatay si Ronnie sa pamamagitan ng pagsaksak nito sa sarili niya dahil ito ay nasa kalagitnaan ng pakikipag-ayos sa kanyang asawa. Sa cross-examination ay ipinakita ng prosekusyon ang recorded interview nila kay Jenny para ipakita kung paano nag-iiba-iba ang mga salaysay nito. Doon ay makikita at maririnig na sinabi nito na nang makauwi sila mula airport ay wala itong tigil sa paghingi ng tawad sa kanya. Di umano'y nangako ito na iiwanan ang kanyang babae. At para mapatunayan na totoo ang kanyang mga pangako, ay lumabas silang dalawa noong November 14 at tinawag ni Jenny ang araw na yon na perfect date. Lumabas sila at pumunta sa Parramatta na isang lugar sa New South Wales kung saan matatagpuan ang ilan sa mga historical buildings. Pagkatapos nilang umikot sa syudad ay pumunta naman sila sa reject shop kung saan binilhan siya nito ng hikaw. Mula sa tindahan ay pumunta sila sa KFC para kumain at pagkatapos ay umuwi sa kanilang bahay sa Alto Street sa South Wentworthville. Ipinagpatuloy nila ang kasiyahan sa pag-inom ng Moscato na para sa mga hindi pamilyar ay isang uri ng wine na matamis. Di umano'y naparami ang kanilang inom at niyaya siyang sumayaw ni Ronnie kahit walang background music. May nangyari din sa kanila at inilarawan niya yon na best of their life.
Kinaumagahan, di umano'y nakita na lamang niya sa kusina si Ronnie na may hawak na kutsilyo at sinaksak nito ang sarili niyang dibdib. Sinabi niya na akala niya ay nagbibiro lamang ito pero nang mapagtanto niya na seryoso pala ang sitwasyon, ay di umano'y agad siyang tumawag sa emergency services. Ang kanyang paiba-ibang mga sinabi ay ginamit ng prosekusyon para atakihin ang kanyang pagkatao at kredibilidad. Sa depensa naman ng kampo ni Jenny ay sinabi nila na hindi nito maalala ang talagang nangyari noong umaga na namatay si Ronnie. Ang kanyang kampo ay sinabi na ang kanilang kliyente ay nakakaranas ng substantial impairment. Ito ay di umanong merong malalang mental health condition na naging sanhi kung bakit nagkaroon ito ng abnormalidad sa kanyang utak. Di umano'y nag-blackout ang isang bahagi ng utak ni Jenny na magpapaliwanag kung bakit hindi nito maalala ang kanyang mga ginawa. Sinabi nila na ang pagkawala ng sanggol sa sinapupunan nito, ang hindi pakikipag-divorce ni Ronnie sa kanyang legal na asawa at ang pambababae nito ng 8 o 9 na taon na ang naging sanhi kung bakit lalong lumala ang kondisyon ng mental health ni Jenny sa punto na hindi na nito maalala kung ano ba talaga ang nangyari noong araw na namatay si Ronnie. Nang ang kampo ni Jenny ay hingan ng ebidensya ng judge, nagsumite sila ng psychological evidence. Pero hindi ito tinanggap dahil ang diagnosis ng psychologist ay meron itong borderline personality disorder. Ayon sa eksperto, ang ganoong kondisyon ay hindi magiging sanhi ng substantial impairment, taliwas sa sinasabi ng kampo ni Jenny. Ang paglilitis ay natapos nang tanggapin ni Jenny ang plea deal mula sa prosecutor. Kapalit ng pag-plead niya ng guilty ay ibinaba ang kaso sa manslaughter. Kung matagal ka na sa channel na ito ay maaaring pamilyar ka sa pagkakaiba ng murder sa manslaughter. Pero kung bago ka, ipapaliwanag ko sa iyo. Ang pagkakaiba ng dalawa ay ang intensyon ng nasasakdal. Sa pagpi-plead ni Jenny ng guilty sa kasong manslaughter ay sinasabi niya na siya nga ang sumaksak kay Ronnie pero hindi niya intensyon na patayin ito. Pagkatapos mag-plead ng guilty ay merong online petition na ginawa para kay Jenny. As of this recording, merong mga 79 na tao nag-sign up para magbigay suporta dahil naniniwala sila na si Jenny ay isang mabait na tao. Kahit nag-enter na siya ng guilty plea ay wala pa rin siyang hatol. Ayon sa ulat, si Jenny ay babasahan ng kanyang sentensya sa susunod na buwan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.